You know my video? It's only for, um, hey, okay. <laughs> Hello guys. <laughs> I speak Tagalog. But it's not too far. I'm not too close to my face. <laughs> Yeah, like that. Hello mga pangga, punta kami ngayon sa uh, Darulama. So naglalakad lang kami papunta doon. twenty-five minutes mula sa bahay. Pero dahil nga na-exercise kami kasama ko si ate, ayun, nagbibideo. <laughs> Kaya taga-video namin, cameraman. <laughs> Si Bibi Daniel tulog, ayan. Kanina pa yan natulog. Kasi kapag uh, nandiyan talaga yan sa walker niya, madali yan matulog. <laughs> Mas mahimbing pa, mas mahimbing pa yan matulog sa walker niya. Ay, stroller pala.
Turn right onto Chappelle Boulevard Southwest.
Kaysa sa higaan niya. twenty minutes pa lang, gising na doon sa higaan niya. Pero pag uh, dito, yan, mga one hour. Yan, tulog na tulog pa. Mamaya, pag uh, kunin namin yan siya dyan, gigising na yan, di na yan matulog ulit. So, ayun, malapit na kami. Malapit na kami sa Darulama. Kapag uh, malapit lang to pag magda-drive kami, four minutes drive lang. Pero kapag lalakarin mo, twenty-five minutes. Pero dahil nga, oh, that one. Pero dahil nag-exercise kami, kaya naglalakad kami doon. Mamaya pag pabalik namin, pag, mata- pag mapagod na kami, mag-sasakay uh, na kami. <laughs> Hello?
You done?
Okay. No, I just make for short. I just... <laughs> Yeah. <laughs> You like it? Yummy. Yummy. Okay, enough. Okay. I will make with them. That's it.